Alam nyo ba na ang unang himala na ginawa ni Jesus ay nagsalita siya nung siya ay sanggol pa lang? Basahin natin sa Quran. A'udhu billahi minash shaytanir rajim Fa'atat bihi qawmaha tahmiluh قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا اخت هارون ما كان ابوك امرا سوء وما كانت امك بغيا فاشارت اليه قالوا كيف كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني وأوصاني بالصلاة الزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما فإنما يقول له كن فيكون Ito pong mga talatang ito ang saraysay ni Allah subhanahu wa ta'ala na nagpapaliwanag sa unang himala milagro na ginawa ni Jesus nung siya ay sanggol pa lamang. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa bandal na Quran bilang pagsasalin sa malapit na kahulugan sa Tagalog, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Noong si Maria ay uh, dumating, bumalik sa kanyang lugar, noong siya ay may bit-bit-bit-bit ng bata, tinanong siya ng mga tao. Tinanong siya ng mga tao, Maria, anong nangyari sa'yo? Umalis ka lang, pagbalik mo, meron ka ng dalang anak. Si Maria, o si Mariam, sa Islam ay uh, nangako kay Allah subhanahu wa ta'ala na hindi siya magsasalita kahit kanino man sa mga tao. Ay ang ginawa niya, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang pagkikwento, sabi niya, Fa'asyarat ilay. Itinuro niya ni Maria ang bata na sanggol na si Isa, si Jesus alayhis salam, Kalu kayfa nukalimu kaya fil mahdi sabiya. Sabi ng mga tao, O Maria, o Maryam. Paano namin kakausapin ang isang bata na nasa kuna o di kaya nasa, nasa duyan pa lang? Ito yung milagrong ginawa o di kaya nangyari kay Isa alayhi salam. Sabi ni, sabi ni Isa alayhi salam, Kala inni Abdullah. Kala inni Abdullah. At ang sabi niya, Inni Abdullah. Ako ay alipin ni Allah. Atani al-kitab. Tunay na binigyan ako ni Allah ng aklat. Waja'alani nabiya at ginawa niya akong sugo. Waja'alani mubarakan ay na makuntu wa awsani bis salati wa zakati madum At ginawa niya akong mabiyaya saan man ako naroon. At pinayuhan niya ako na magsagawa ng salah, na magsag mag magsagawa ng sala at ng zaka habang ako ay nabubuhay. At wabarram biwalidati. at ang magandang pakikitungo sa aking ina na si Maria, walam yaj'alni jabbaran syaqi at hindi niya ako ginawang uh, mapagmataas na laging uh, naninisi o di kaya siya ay parareklamo. Para wassalamu alayya, wassalamu alayya yaw wulidtu wa yawma amutu wa, wa yawma ub'athu hayya. At ang kapayapaan ay sa akin sa araw na ako ay ipinanganak at sa araw na ako ay mamamatay Yaw ma'amutu wa yaw ay hayya. At sa araw na ako ay ibabangon ng muli ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi dito ni Allah sa panghuli, Dhalika Isa ibn Maryam. Ito ang kwento ni Isa, si Jesus, na anak ni Maria. Qawla haqqil ladhi fihi Ito yung tunay. Ito yung salitang makatotohanan. Ito ang salitang totoo sa kanilang mga pinagtatalon-talonan. So dito, uh, maliwanag na ang unang himala na ginawa ni Hesus, ay siya ay na, na siya ay nagsalita nung siya ay sanggol pa lamang na kung saan ipinagtanggol niya ang kanyang ina laban sa mga uh, pag alipusta uh, at pagbibintang sa kanya na siya ay mga makasalanan o masamang babae. Ito ay matatagpuan po natin sa Suratul Maryam uh, mula verse uh, 29 hanggang uh, verse uh, 20, uh, 34. At ito ay isang katotohanan na hindi pwedeng itanggi ng sinumang Muslim na ang unang himala talaga na ginawa ni Jesus ay ang magtagsalita siya nung siya ay sanggol pa lamang taliwas sa mga sinasabi ng iba na ang una daw na himalang ginawa ni Jesus ay ang ginawa niyang uh, alak, yung tubig, sa so, Quran, ito yung ni Allah at ito yung, ito yung katotohanan tungkol sa mga sinasabi-sabi nila tungkol kay Jesus. At ito po ay isa sa mga uh, katibayan na si Allah subhanahu wa ta'ala ay sa mula pa noong sanggol si, si Jesus ay binangalagaan niya na. Kaya uh, maraming salamat insya Allah subhanahu wa ta'ala Naway subaybayan niyo po. Uh, ito po yung unang episode natin sa ating uh, palatuntunang Islamic trivia, insya Allah, at marami pa pong susunod tungkol dito sa mga katotohanan na meron sa Quran at sa Islam. Wassalamu uh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.